Bakit nga ba never binablock ng mga lalaki yung ex nila? Random facts tungkol sa mga ex na hindi pa sinasabi sa'yo. At yung last part, siguradong magugulat ka. After breakup, mas matagal usually makamove on ang mga lalaki kumpara sa mga babae. Kapag bumalik yung ex mo after ng hiwalayan nyo, ibig sabihin nun hindi siya nakahanap ng mas better sa'yo. Papayag ka ba na titira ka sa bahay na to with free food at free wifi basta papakasalan mo yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more? Payag ka ba? At ito pa ang nakakatawa kasi nung kayo pa hindi niya binablock yung ex niya. Pero kapag kayo na mismo yung naghiwalay, ikaw pa mismo yung ibablock niya. At kapag nag-text or message yung ex mo, hindi yun dahil namimiss ka niya. Gusto lang niyang malaman kung kaya ka pa niyang i-manipulate. I-comment mo dyan sa comment section, why do I? Tapos hayaan mo yung keyboard mo ang tumapos ng sentence. Kapag may ibang babae agad siya pagkatapos niyong maghiwalay, never ka talaga niyang minahal. Bago yung last pack, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. At eto na, alam mo ba na eighty percent ng mga tao ay patuloy pa rin na nang i-stalk sa ex nila kahit natapos na ang lahat?